Yes, for today's video guys, at ngayon ito na ang inaabangan namin, no? Andito na yung Tshirt ng Team RLD. Ayan. Bali, 16 pieces pa lang to, no? First batch to. Siyempre, papasalamat kagad kami kay Ambo Tapat Pascual. Dahil sa kanya kami nagpa-print. Ayan. Ayun. I think, pero oh, laki oh guys, oh. Sheesh. Sheesh. Ayan oh guys, oh. Ang laki nito. Ayan, syempre kung may malaki eh, meron namang maliit. Syempre, dun din sa kaibigan niya na si, saan na yan? Ayan. Ay, hindi pala to. Ayan. Ayan guys, yan naman, ang dami niya, no? Salamat kay Ambo, syempre. At meron din naman. Ayan. Ayan, oh. Ayun, oh. Ayan, para kay, ito si IC, Kuya Idol Dards TV. Ayan, guys. Ayan, ayan. Bah, ang ganda. Ang ganda ng pagkakatira nito, pare. Salamat kay Ambo Tapat Pascual. Dahil nagsidatingan na ang aming mga Tshirt. Siyempre, may second batch pa yan. No? Ayan. Ito na yan. Halos sa... So, marami kami naging member. At dumadami na kami. Ayan guys, okay. Kuya Raul na. Dili ah. Ayun oh. Diba? Ang dami to guys. 16 pieces to mga idol. Ayun oh.
Wow.
Marami kami dyan. Ayan, sila Mariano. Ayun. Ayan guys. Oh. Siyempre, shoutout po sa Team RLD. Welcome din po sa mga bagong members na sila Kuya John G, Happy Life, si Nathan Cute Vlog, syempre sila Kuya Leo, at saka sila Sok TV. Sino pa ba? Syempre, shoutout po sa ibang team namin. Ayan sila Batang Calabarzon, Shadi M, si Shadi, sila Little Moms TV, Little Pops. Ayan, sino pa ba? Sila Ayan, syempre si Kuya Raul, si Ali Gara, asawa ni Kuya Raul yun. At syempre sila Ate Mila, ayan, kapatid naman ni Kuya Raul yun. Sumali na rin sa team. Syempre yung asawa din ni Ate Mila, bayaw ni Kuya Raul, si Kuya Jomel Tapil, at sino pa ba? Ayun, yung si Nathan Vlog Cute at saka si Happy Life, ayun po yung mga bago din nating member. Si Ate Irene, ayan. Si Ate Irene. At saka sino pa ba? Sino pa ba yung mga bagong member? Ayan, sila Boss John G. Ayan, kasama na rin, kasali na rin sila sa Team RLD. Ayan, intay-intayin nyo lang guys yung aming feeding program sa darating na February. Pakiabang-abangan lang po kami doon dahil kami ay magkakaroon ng feeding program sa pamamagitan nilang Team Community LS. Ayun, makakatuwang natin sila sa feeding program na to. Na puro feeding program ang aming gagawin guys. No? At yun, maliit pa lang ang aming grupo at sana suportahan niyo po kami. At syempre, kay Kuya Raul, Ka-Kobs TV po syempre. Syempre, yung pati po yung Team RLD, Team RLD Community, paki-follow din po yun guys. No? So, ayun. Distribute na lang natin. <laughs> Nabubulong tayo sa ating ibang member. Syempre, magkakaroon pa ng second batch yan para sa mga bagong member. Ayun, sa mga hindi ko na shoutout, at ayun. Alam niyo na yan. I love you all. Okay? Ha? Sa inyo.